Mensahe mula sa uniberso para sa iyo ngayon. Maghanda ka, dahil malapit na, may isang espesyal na tao ang magpapahayag kung gaano ka kagilagilawas. Ang taong ito ay makakaramdam ng matinding pasasalamat na nasa buhay ka nila at kikilalanin kung gaano ka kahalaga. Nakikita nila ang lahat ng laban na iyong hinarap at kahit na ganon, patuloy kang bumangon na may kagandahan at tapang sa harap ng mga pagsubok. Ang iyong mahal ay may napakalaking pasasalamat dahil ikaw ay isang tunay na anghel sa kanilang buhay. Hindi ka lamang nagdala ng pagmamahal, kundi pati na rin ng tapang at lakas na kailangan upang harapin ang anumang pagsubok ng magkasama. Ngayon, ito na ang tamang panahon upang ipakita sa mundo ang lalim at kagandahan na umiiral sa pagitan ninyo. Ikaw ang pundasyon ng pagsasamang ito. Sila ay lubos na umiibig sa iyo at nais na makasama ka magpakailanman, handang harapin ang anumang sitwasyon, dahil ikaw ang kanilang pinagmumulan ng lakas at inspirasyon. Maghanda ka upang mapaluha habang makikita mo ang tunay na pag-ibig na nagmumula sa kanilang mga mata, dahil ang tanging hangarin nila ay hindi ka mawala. Yakapin mo ang kahanga-hangang pag-ibig na dumarating. Damhin mo ang kaligayahan at pasasalamat sa pagtanto na ang iyong kapareha ay ibinabahagi ang tunay na pagmamahal na ito sa lahat. Tumatanggap ng mga biyaya para sa isang pangmatagalang relasyon. Magpasalamat sa mga anghel at damhin ang lalim ng pag-ibig at dedikasyon na umiiral sa pagitan ninyo. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Sana ay naaplos nito ang iyong puso. Adalm yiri un Diyos.